Ano nga ba ang sekreto sa tipid pero mabilis lumaking baboy? Bawas gastos sa feeds pero mabilis at malusog na mga alagang baboy ba ang nais mo? Ma-achieve mo yan! Ang mahal na ng feeds ngayon, ano? Kaya dapat marunong din tayo maghanap ng mga alternatibong pagkain sa ating mga alagang baboy na hindi natin naisasakripisyo ang kanilang kalusugan. Tama po ang narinig ninyo, may alternatibong paraan upang bawas gastos sa feeds. Bago ko i-share sa inyo ang sekreto, maghalo muna kami ng pagkain ni Mami Piggy. Dito ngayon naglalakad kami upang maghanap ng alternatibong pagkain para sa aming mga alagang baboy dahil hindi sapat na feeds at darak lang ang ipapakain natin sa mga alagang baboy. At alam nyo ba kung ano yung sinasabi kong alternatibo? Ito ay ang dahon ng malunggay. Alam nyo ba na ang dahon ng malunggay ay puno ng protina, calcium, iron at vitamins A, B, and C? Mas madami pa nga itong vitamin C kaysa sa apat na orange. Samantala ang puno ng saging o banana stem o pseudo stem na karaniwang tinatapon lang, pero ito pala ang ating pampuno extender na laking tipid sa feeds. Bagamat mababa ang protina, mataas naman ito sa fiber at may taglay din itong potassium. Ang pinakamalaking benepisyo nito ay ang pagiging digestible kapag tama ang pagproseso tulad ng paghihiwa o maganda ang pag-ferment. Ang saging ay nakatutulong magpuno ng tiyan ng baboy, kaya nababawasan ang dami ng commercial feeds na kailangan mo. Dahil mataas sa tubig, nagiging mas hydrated din ang baboy. Tandaan, mas magandang gamitin ang batang puno ng saging bago pa ito mamunga para mas mataas ang nutritive value. Sa ganitong paraan ng pagpapakain natin sa ating baboy ay mas nagiging malusog at balanse ang nutrisyon na kinakailangan ng kanilang katawan upang labanan ang mga sakit. O di ba may pangletsyon na tayo sa Pasko? Uy, hindi ganun. Tara at ipakain na natin ito sa ating mga alagang baboy. Itong dalawang ito ay magandang kombinasyon dahil una, pinapalakas nito ang immune system nila. Pangalawa, meron din itong antibacterial at anti-inflammatory properties na tumutulong para hindi sila dapuan ng sakit. Bakit? Dahil ang malunggay ay may isothiocynates, ito ang pangunahing compound na kilalang may malakas na epekto laban sa mikrobyo. Dahil sinisira nito ang cell wall ng mga bakterya kaya't namamatay ang mga ito. Sa baboy, nakatutulong ito labanan ng mga karaniwang sakit sa kanilang digestive system. Meron din itong niaziminin at niacerin na panlaban sa ilang uri ng bakterya tulad ng E. coli at Staphylococcus aureus na madalas nagdudulot ng sakit at pagtatae sa mga baboy. Bukod dito ay meron din itong antimicrobial compound sa pinaghalong alkaloids, tannins at saponins na nagbibigay ng mas malawak na proteksyon laban sa iba't ibang uri ng, ng mikrobyo na nagdudulot ng sakit sa hayop. Ito ay kilala din bilang anti-inflammatory dahil may flavonoids din ito na malakas na antioxidants. Sa katawan ng baboy, ang mga compound na ito ay naghihinto sa mga enzymes at signaling molecules na nag-uutos sa katawan na magsimula at magpalala ng pamamaga. Sa pangkalahatan, nakatutulong itong malunggay at saging sa mabilis at mas magandang weight gain dahil sa taglay nitong protina at fiber na mas nagpapalakas sa baboy. Tandaan, mas malakas, mas mataba. Subukan na ang mga alternatibong pagpapakain na ito. Hindi lang makatutulong sa iyong bulsa, siguradong mas magiging malusog at masigla pa ang inyong mga baboy. For more informative videos, follow nyo lang ang aming mga channels. Happy farming! Bye-bye!